Guys, breakfast time. Nag-jogging tayo pero kakain tayo. At least nagja-jogging tayo kahit kumain tayo ng madami. Nababawasan yung ating mantika. So, ayan. Spaghetti. Ang tagal kasi ng camera ma-open eh, kaya maubos na yung ating kinakain, hindi pa na ano yung video. Ayaw gumana yung cellphone ko ng video. <laughs> Kaya in-off ko muna. So, ayan. Meron tayong kape. Kape, kape, kape. At saka bihira ko magkape. Ngayon lang, gusto ko lang. At saka meron tayong spaghetti. Yung niluto ko kahapon na spaghetti. Nilagay ko sa ref kagabi. Ito yung ating breakfast. Tanghali na na breakfast. Kasi nag-jogging pa tayo eh. Ayan. Mm. Lutong bahay ito na ano. Na spaghetti, minadaling luto kahapon. Um, pati pandesal. Kain tayo na madami kasi mamaya magsusundo tayo kay Sab. Pagkatapos magsundo, tambak ang labahan ko. Mm. Kain tayo madami. Maglalaba tayo mamaya. Ang sarap mag-jogging. Tapos, tapos mag-jogging, kakain ka na madami. Pero naman talaga eh. Kailangan natin kumain.
And then that's where we need to send the two-step verification code.
Pero ano, mag-isang buwan na ako nagja-jogging, na-feel ko talagang mabilis pumayat sa jogging. Mas mabilis pumayat sa jogging kaysa mag-exercise lang ako dito sa bahay. Mm. Natanggal na yung mga ano ko dito, bel, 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 bel. Isang buwan. Ang masarap pag-jogging. Itong kape, hindi ako dito araw-araw kuma-, umiinom. Kasi nanginginig ako pag umiinom ako ng kape. Minsan lang ako. Pag gusto ko lang magkape. Tikim-tikim lang ng kape. Maganda mag-jogging talaga. Ano, parang hindi ako mabilis mapagod.
Promoting a customer, customer is able to submit a request to update your email address
Ang sarap ng spaghetti.
verification. So
Mm.
you can give
Masarap yung hotdog na ano, ginger juicy.
the
Malasa yung ano, yung hotdog. Pawis na ako, tingnan mo.
Like me, just going along with you or
Sarap. Maya-maya magsusundo tayo kay Sab. Tapos, maglalaba ako guys. Ang dami naming labahin. Sabado lang ako naglaba. Sabado, Linggo, Lunes, Martes, Miyerkules. Na araw. Dami na natin labahin. Sobrang init. Grabe yung pawis.
Probably takes some time for that information to be updated. But in the future, I guess we don't feel you can also change that to our so that one will be
Sarap ng ano, spaghetti.
Mm-hmm.
Mm.
I'm not sure what uh, personal
Mm, three minutes na pala.
that's one feature that I can uh, do to change it to a
Malunggay pandesal guys. May cheese.
But I hope this is today and
Hindi na ako manananghalian.
the things like that.
Almusal tanghalian ko na to.
So the person depending on how a person
Grabe yung pawis ko. Oh.
is.
Sarap. Mm. Five minutes. Ako. Sarap. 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 Mm. Hindi mo nakain. Bawi ulit bukas sa jogging.
Done! Bye-bye!